Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang nagbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, na nangungumusta sa bawat isa at siyempre bumabati sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, tagapakinig at kasama sa ating pag-aaral mula po sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao, gamit po ang iba't ibang mga partner radio stations. Yan po ay depende sa inyong kinalalagyan kung anong oras at kung yan ba ay AM or FM. At tayo po ay nagpapasalamat din sa mga listeners nating kasama natin na nakikinig po online. Meron pong YouTube, Facebook, at gayon din po yung ating app. Ano po, at yan po ay pwede niyong subaybayan saan mang dako ng mundo. Iba-ibang oras din siyempre, depende sa inyong time zone. So maraming salamat po sa inyong pagsama at lalo't higit, maraming salamat po sa lahat ng ating mga partners sa ministry na nagbibigay katiyakan na yung ating programa ay inyo pong masusubaybayan. Sila po yung ating mga partner sa tech team, ano po, na siyang nagbibigay katiyakan na mapakinggan ang ating mga programa. So sa ating pag-aaral sa pagkakataong ito ay pag-usapan po natin ang pagkakaisa sa iglesia. Alam nyo, napakahalagang topic po nito dahil sabi nga yung kalusugan po ng iglesia napaka-importante. At isang paraan para makita natin yung kalusugan ng isang iglesia ay yung pong kanyang pagkakaisa. Ngayon, marami po ang mga misconceptions, no, tungkol po sa pagkakaisa or unity sa English. Naalala ko ang sinabi ng isang author na yung pong tinatawag na unity is very different from uniformity. Na paminsan po ay napapagpalit natin. Ano ho ba yung uniformity? Well, ang idea po ng uniformity, kagaya po ng uniform, yung mga suot natin pag pumapasok, pare-parehas lahat. Ano po? Pero mapapansin natin na sa Bible, hindi ho kinakailangang lahat pare-parehas. Ang importante may pagkakasundo.
Ano po, kaya mapapansin mo halimbawa sa 1 Corinthians chapter 12, tinalakay po doon yung iglesia bilang isang katawan, the church as the body of Christ. Isang napakahalagang kabanata na nagbibigay liwanag at pagkaunawa para sa atin para maintindihan natin na iisa yung katawan, iba-iba yung bahagi at bawat bahagi ay may kani-kanya hong tungkulin na ginagampanan. Kaya nga, napaka-importante nun kasi kung babasahin niyo po ang aklat ng Unang Korinto, partikular po sa chapter 3, ang mapapansin niyo po, ang isa sa problema nila noon, eh nagkampi-kampihan po sila. Alam niyo, very typical yan sa mga iglesia na mayroong mga manggagawa na mas pinapanigan, paborito, gustong-gusto natin. So ganun po, hindi sila nalayo sa ganong uri ng problema. Kaya ho, pinag-compare nila itong si Apostol Pablo, hinambing nila ngayon ito kay Apollos na isa pong preacher. Ang sabi ho ng ibang tao, papanig ako kay Apollos kasi mahusay. Ang iba naman papanig ako kay Pablo dahil siya ang nagsimula ng iglesia at mahusay din naman siya. Ngayon, ang napakaganda ron kung paano hong hinarap ni Apostol Pablo yan. Hindi ho niya ikinatuwa, ikinagalak yung pong pagkakaroon ng mga kanya-kanyang followers o tagasunod. Hindi niya ho kinagalak na merong kampi dito, kampi doon. Ang kanyang pagpapaliwanag po ay ganito. Ang sabi niya, ultimately, una sa lahat, ang kaluwalhatian ay sa Diyos. Siya ang dahilan kung bakit kami naglilingkod. At ang sabi ni Pablo, kung meron mang kahusayan si Apollos, iyan ay galing sa Panginoon. At kung nagagamit man ito ng tama, ito'y dahil sa naging tapat siya sa kung anong pinagkatiwala sa kanya ng Panginoon. At ang sabi ni Pablo, kung ano mang kahusayan ang meron ako, ito rin na may galing sa Panginoon. At kung paano ito gamitin, ay isang ayon din naman para sa paraang nagbibigay luwalhati sa ating Diyos. Kaya ultimately, ang kanyang gustong ipaliwanag doon, ang kaluwalhatian ay sa Diyos. Ang ministeryo, pag-aari ng Diyos, at ang ministeryo po ay para sa layunin ng ating Panginoon. So dapat siya ang bigyang kaluguran, kaluwalhatian, at sa kanya natin i-attribute yung pong pagtatagumpay, sapagkat ito naman talaga ultimately ay galing sa kanya at hindi dahil sa tao lamang. Kung meron man daw silang kontribusyon, ito'y galing din sa Diyos. Abay, totoo naman. Saan ba nanggaling yung spiritual gift? Sa Diyos din. Saan ba nanggaling yung kapangyarihan? Sa Diyos din. So tama si Pablo.
At paminsan, ito yung namimiss natin. Para bang siguro sa panahon natin ngayon, dahil sa dami ng mga tinatawag na influencers, mga online or social media personalities, para bang nagkaroon na rin tayo ng mga superstar. Ano ho? At paminsan po ang trato na natin sa mga lingkod ng Panginoon, eh para bang pinagkukumpara-kumpara natin, pagalingan, pahusayan, panig ako kay ganito, panig ako kay ganyan, na paminsan din natin nakikita, in so doing, we are actually weakening the church. Pinahihina natin ang iglesia. Ang hindi naman dapat pagtapatin, pag-awayin, paglabanin, pagtagisan, eh pinagtatagis natin. So ang resulta, ayan, nagkakaroon po ng mga dibidibisyon. Eh, hindi ho masama na meron tayong mga sabihin na nating gustong mapakinggan. Eh talaga namang meron tayong siguro yung style, yung content, eh paminsan po yun ang nag-a-appeal sa atin. So it may be true. Pero hindi dapat mangyari na para bang yun na ho ang gagawin nating pamantayan at the same time, eh para bang sa isip natin, eh yun na lamang ang mahusay. At nakakalimutan natin that ultimately, anumang kagalingan, kahusayan, eh sa Panginoon ang gagaling. Dapat sa Kanya pa rin natin ibinabalik ang kapurihan. Siya ang ating itinataas sa gitna ng lahat ng mga bagay na ito. Di po ba? Kaya paano ba niresolve ni Pablo? So pagdating po niya sa 1 Corinthians chapter 3, pinaliwanag po niya sa atin na ang ministeryo ay pag-aari ng Diyos. Sa Diyos to. Ang Panginoon ang may-ari ng ministry. Ang Diyos ang source ng anumang ginagamit natin for ministry. Kaya nga sa 1 Corinthians 12, pinalawak niya to eh. Pinaliwanag niya, merong mga iba't ibang kaloob. Ang bawat kaloob ay binigay ng Panginoon sang-ayon sa kanyang kapasyahan. At ang bawat kaloob ay binigay para punuan natin ang isa't isa. Napakaganda nun eh, kasi yung illustration po na yung church ay parang isang katawan, ang ganda nun eh, ang laking bagay nun kasi sa pamamagitan po nun, nagkakaroon tayo ng kaliwanagan na ganun pala ang church. Sadyang merong kamay, merong paa, may bibig, may tenga, may mata, lahat importante. So, ibig sabihin, wala tayong karapatan na sabihin na mas higit ito, mas magaling ito, mas mahusay ito, dahil iisa lang naman eh. Ang kailangan ay matutunan natin paano tayo mag-unite, paano tayo magkakaisa, paano tayo magkakaroon ng maayos na pagganap ng tungkulin. So, napakaganda ho na makita natin yan para maunawaan natin na yung mga differences natin ay hindi po binigay ng Panginoon para pag-away-awayin tayo, magkumparahan tayo, magpagalingan tayo, kundi binigay ng Panginoon yan para ipakita na ang bawat isa ay dinisenyo upang tumugon sa pangangailangan ng iba. At the same time, Dinisenyo para matugunan ng iba ang inyong pangangailangan. So, we minister to other people through our spiritual gifts, and other people can minister to us sa pamamagitan din naman ng kanilang kaloob na espiritual. Di ba? Napakaganda yun eh. So sa ganung paraan, nakapaglilingkod tayo ng tama at maayos. Kaya talagang pag inisip-isip mo, walang pagmamalakihan eh. Dahil pag nakakita ka ng mahusay, eh dapat nga i-celebrate pa natin yon. Bakit? Kasi ano yan eh, kakampi natin yan eh. Iisang gawain eh. Panginoon ang nagbigay eh, di ba? Ngayon, kung nakakita naman tayo na medyo struggling pa sa kanyang kaloob, well, it should motivate us to help the person. Bakit? Kasi iisang katawan nga tayo. Hindi pwedeng pabayaan natin o kutyain o kaya na may ibabalang natin yung tao. Kailangan nating isipin paano siya matutulungan. So sa puntong ito, alamin po natin ang spiritual gifts para maintindihan natin paano tayo magkakaisa. Kasi po sa Ephesians 4:16, ang sabi ho ron, habang maayos na gumaganap ng tungkulin ang bawat bahagi, ang buong katawan ay lalago at lalakas. So, yung tinatawag na church health o kalusugan ng iglesia ay nakasalalay po sa maayos na pagganap ng tungkulin ng bawat bahagi. So para maging maayos ang pagganap ng tungkulin, una, kinakailangang merong kaalaman ano ba yung aking tungkulin. Kasi pag di mo alam eh, paano ka naman maayos na gaganap ng tungkulin? So you have to know your spiritual gift. Alam nyo, sa journey ng spiritual life, I would say isa ito sa napaka-importanting dapat mauna. Basic, ika nga. Kasi bakit? Pagka hindi mo alam ang spiritual gift, alam mo, maaaring magkaroon ka ng mga pagkakamali sa mga desisyon kung saan ka maglilingkod at kung paano mo haharapin ang paglilingkod. Eh bakit? Ganito ho yan eh. May mga times po, kagaya nung ako po ay pumasok sa ministry, na siyempre dahil wala kang kaalam-alam, usually ang basihan ng iyong pagsali sa ministeryo eh kung saan may bakante, di ba? Siyempre saan ka pwedeng maglingkod. So yun. Ngayon, hindi naman necessarily na kung saan ka may bakante o saan may bakante at doon ka sumali, eh doon ka may kaloob. May mga times po na, sabi ko nga, kaya mahalaga ito, yung bang napupunta tayo kung saan bakante, hindi necessarily kung saan tayo may kaloob. Kaya paminsan nagkakagulo eh. Mapapansin nyo. At minsan naman, kung walang tumutulong sa ating maunawaan to, eh baka magtagal pa tayo doon. So, isa yan. So, ang basihan, saan bakante? So, napupunta ka sa isang ministeryo na maaaring vacant, Pero hindi ikaw ang best person doon, best fit, ika nga, dahil hindi yun ang kaloob mo. So ano pa yung isa? Yung isa po ay paminsan nagkukumpara tayo. Yan, mapanganib din yan eh, sa paglilingkod sa Panginoon, pagka hindi mo alam ang kaloob mo, minsan compare ka lang ng compare eh. Pag may nakita kang mahusay, sana ganun ako, sana doon ako. Eh, dililipat ka na naman. May nakita ka na namang isang mahusay, sana ganun ako, sana doon ako. Di ganun na naman, lilipat ka na naman. So, yung bang hindi ka mapirme. Kasi ang nangyayari, dahil hindi mo alam ang kaloob mo, kung saan may mahusay, kung saan ka may nakitang gagayahin, tutularan, eh lilipat ka na naman doon. So it does not help you mature spiritually. Kaya importante po na talagang alam natin yung kaloob. Sabi nga eh, merong tatlong delikado pagka tayo po ay wala sa dapat nating kalalagyan. Ano-ano yon? Una, you don't maximize your potential. Totoo yan. Pag wala ka sa dapat mong kalalagyan sa ministeryo, hindi mo talaga ma-maximize yung potential mo eh. Kasi bakit? Eh, dapat, sabi nga, kung ikaw ay paa, eh, you function as a foot. Hindi pwede ho yung paa, nagpipilit ka maging kamay, di ba? Meron kang confusion. So, importante yung alam mo kung saan ka para alam mo kung paano i-develop. Pangalawa, bukod sa hindi mo ma-maximize yung iyong fullest potential, pag wala ka sa dapat mong kinalalagyan, ay maaari pong nahahadlangan mo yung dapat na nandoon. I hope you get the point, ano? Halimbawa, may bakante sa teaching ministry. Di sumali ka. Eh, hindi naman yun ang spiritual gift mo. Eh, di nandun ka ngayon dahil may bakante. Paano kung merong dumating na merong kaloob doon at yun talagang taong yon ang nababagay o nararapat doon? So ano ngayon ang mangyayari? Ang mangyayari, dahil nandun ka na nga, nahahadlangan mo siya na magampanan yung kaloob na binigay sa kanya dahil nandun ka sa posisyon na dapat sana yung isang tao ang mas mainam na makakaganap ng kanyang tungkulin. Kaya yan po ang danger, mga kapatid. And then pangatlo, syempre, pag wala tayo sa dapat nating kalalagyan, we limit how we can glorify God. Kasi, alam mo, the more time you spend doon sa ministeryo na hindi mo dapat kinalalagyan, the less time or maybe no time is spent doon sa dapat mong kalalagyan. <laughs> Di ba? Eh, paano yun? Kung dapat doon ka sa kabilang ministeryo, nagpipilit ka doon sa kabila, nahadlangan mo yung nandun, tapos syempre may pupuno sa'yo doon sa ministeryong dapat ikaw ang nandun, pero iba ang nandun na hindi rin niya magagampanan ng mahusay dahil ikaw nga ang dapat nanduroon. So, kailangan maunawaan natin na yung pagkakatuklas at paggamit ng ating kaloob ay napakahalagang susi Para talagang makapaglingkod tayo ng tama. You make your decisions around that. Ano yung dapat pinagkakaabalahan, ano yung mga pagsasanay na dapat yan ang mas pinupuntirya natin, ano po ang mga hinihindian natin. So, everything, no? Yung mga bagay na yan, malaking, malaking factor po ang kaalaman eh. At the same time, hindi ka rin padadala dun sa kumpara ng kumpara kasi ang bottom line, if you know where you should be and you are functioning according to God's calling and God's spiritual gifts na binigay sa iyo, then hindi ka na mag-iisip na dapat nandun ako sa kabila, dapat yun ang ginagawa ko. Kasi very clear sa iyo na kung saan ka dapat nandoon, eh yun nga ang iyong paglilingkod. So, malaking bagay po. Kaya nga, papano? Ito po ang ilan sa mga magandang idea. No? Una, you can study about spiritual gifts. May mga kabanata sa Bible, halimbawa ang 1 Corinthians 12, basahin niyo yan, among other chapters and verses. Ephesians chapter 4 is also a good chapter. Nandyan din po ang 1 Peter chapter 4 and even Romans 12. No? Mga passages yan, along with other passages, na tutulong sa inyo na maunawaan kung ano po ang spiritual gifts. Now, hindi po ito puro intellectual lang na nabasa mo ay siguro ganito ko. Definitely, involvement is very important. Napaka-practical po ng spiritual gifts eh. Hindi ho yan yung tipong nalaman mo, nabasa mo, eh doon ka na nga. Ibig sabihin ng practical, use it. At mapapansin mo habang ginagamit mo yan, nagkakaroon ka ng idea eh, through trial and error. Ah, dito ako sa ministeryong ito. Ah, hindi ako para dito. So, ganun ka-importante yon, ano? Trial and error. And then, mahalaga din po that you welcome feedbacks. Isa sa mahalagang susi ng paglago sa spiritual life, yung feedback ng ibang mga kapatiran. Kasi sila yung magbibigay sa iyo ng idea kung kumusta yung iyong paglilingkod. Di ba? Malalaman mo dun eh. Minsan kasi merong magbibigay sa iyo ng affirmation, may mga taong magsasabi sa iyo na tingin ko dito ka may kaloob, may mga tao din namang marahil ang kanilang komento ay hindi yung gusto mong marinig, pero yun ang kailangan mong marinig. Kaya napakahalaga po that we know our spiritual gifts and that we function according to the spiritual gifts given to us by God. That way, tayo po ay talagang makapaglilingkod ng may kaayusan, kahusayan, dahil yun ang area of giftedness natin. Tandaan niyo po yung aking sinabi kanina na the more time you spend doon po sa hindi mo kaloob, the less time you spend sa dapat mong kinaroroonan. Kaya talagang sobrang importante po that we know our spiritual gifts and that we function accordingly.
Isa pa sa mga maaaring makatulong sa atin pagdating po sa ating paglilingkod sa Panginoon, napakahalaga po na meron tayong mentor. Alam nyo, ang pagkakaroon ng isang mentor ay isang malaking bagay, no? Kasi sila ho yung mga tao na merong maturity at makakatulong sila upang malaman natin kung ano po yung ating kaloob, no? Kasi paminsan feeling natin kaloob natin ng isang paglilingkod, yun pala hindi. Eh, doon ho papasok yung kahalagahan ng mentor eh. At paminsan po, madidiscern din natin, ito bang issue natin ay may kinalaman sa mali pala ang aking kinalalagyan sa ministeryo? O ito bang ating issue ay tama yung kinalalagyan pero kulang ako sa maturity? O, magkaiba yon. So that way, yung mga mentors natin will really give us a clear idea and direction kung ano po ang marapat nating gawin sa ating paglilingkod. Kaya talagang challenge po, no, as a believer na magkaroon tayo ng mga taong magbibigay sa atin ng proper guidance, wisdom, so that we can navigate dito sa ating spiritual life. Kaya challenge po yan. Sabi ko nga, nung ako po'y nagsimula sa ministeryo, hindi ko rin naman alam kung saan ako dapat eh. Kung saan-saan ho ko napadpad. Kung ano-ano sinalihan ko. Eh, alam niyo naman, pagkabataan dati, kung saan yung kaibigan mo, doon ka rin eh. So, ano ba yung chances na pare-parehas kayo ng spiritual gifts, ano? So, di kung saan sila, doon ako naglingkod. Kung ano yung kanilang pinuntahan at ginagawa, yun din ang aking ginagawa without really understanding kung yun nga ba ang ministeryo na para sa akin. Only to find out eventually na iba yung kaloob nila, iba yung kaloob ko. And praise God dahil nakalampas doon sa stage na yon. Kasi pag talagang ang ginamit mong basihan eh, yung pagkakaibigan nyo, eh, ano ba naman yung tsansa na pare-parehas kayo ng kaloob? No? It's good to serve together, di ba? Kaya lang, ang malungkot naman doon kung hindi nga yun ang kaloob mo at naipilit mo yung sarili mo sa isang paglilingkod na hindi ka naman dapat nandoon. So that will not be beneficial to you and it will not be beneficial to the ministry. So napakahalaga po that we find out ano yung ating kaloob. Ano pa? Now, ito ho ang mahalagang tandaan. Ano? Iba ho yung tinatawag na spiritual ministry, saan tayo dapat naglilingkod. Iba rin yung spiritual maturity. Ang spiritual ministry is based on our gifts. Ano yung kakayahan? Ang maturity, ayan po'y nakabase sa kung paano nating pinapakita yung Christ-like character. So very important po yan, na may mga times po na ang sentro ng ating ministeryo ay nakafocus sa anong gagawin, hindi dun sa pagkatao. So to promote unity, hindi lang po sapat na alam natin kung saan tayo dapat, Kinakailangan po ay nade-develop sa atin ang tamang karakter para tayo po ay makapaglingkod kung saan tayo dapat naglilingkod. At the same time, alam natin paano makipag-isa, makisama, maglingkod at magministeryo ng tama sa mga kapatiran. Kasi sa totoo lang, pag nag-involve kayo sa ministry, ang nangyayari po dyan, na-expose kayo sa weakness ng ibang tao. At yung weakness nyo rin, na-expose sa ibang tao. Sometimes it takes patience. At sa pamamagitan ng mga exposure na yan, lalo tayong natututo, lalo tayong lumalago, lalo tayong nagde-develop. Kaya ang malaking challenge po dyan, mga kapatid, is to make sure that as we minister, we also mature. As we develop our gifts, we also grow in character. Kasi ultimately, pag lumalago ho tayo sa ating character, we become more like Christ, makikita natin na yung ministeryo natin ay talagang nagiging lubos na pagpapala. Kaya sobrang halaga po that we do not neglect yung focus sa spiritual maturity just for the sake of ministry. Magkasama yan, maturity and ministry. And one contributes to the other. Ano po, hindi ka pwede mag-mature without ministering at hindi ka rin naman dapat nagmi-minister without maturing. So kailangan pag-isipan ang mga bagay na ito at isabuhay po natin. Napakagandang journey. Bakit? Kasi tandaan mo, tinawag ka ng Panginoon not only to be blessed, but to become a blessing. And God has given you spiritual gifts para magamit mo sa iyong paglilingkod, para maging pagpapala ka sa iba. Kaya nawa, maging hamon ito sa atin, tuklasin natin ang ating kaloob, gamitin natin sa kapurihan ng Diyos. Let's develop maturity as well, para habang naglilingkod, nagiging pagpapala, and that way, nagkakaisa po tayo. So dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.